Cebu Day 3, Falls Hopping.
Tayo ay tutungo sa isa sa pinakasikat sa Moalboal, ang Kawasan Falls. Medyo mas mahaba nga pala tong video na to at sana panoorin nyo hanggang dulo.
Prairie sleeps beneath the stars. No city lights, no sound of cars. Just open skies and endless land. A gentle song in nature's hand. Peaceful prairie nights, calm and wide.
Sa pagdating nila sa lugar ng Badian, agad nilang pinuntahan ang talon na kilala ng karamihan. Sila ay naglakad ng 15 hanggang 20 minuto kasama ang kanilang tour guide.
First level.
Dumating sila sa Kawasan Falls, ang isa sa pinakamagandang talon sa bayan ng Badian. Ang tubig, asul na tila ipininta ng langit. Ang paligid, luntiang parang niyayakap ka ng kalikasan. Hindi nakakapagtaka kung bakit dinadayo ito ng marami. Patuloy na tumatakbo ang araw ng dalawa na walang iniisip na problema. Nagpatuloy sila sa paghanap ng isang sekretong talon na matatagpuan sa bundok ng Alegria. Ngunit bago ka makarating sa talon na ito, ay babaybayin mo ang makikipot at matatarik na daan.
Kaya may caution kasi may pinatay. Ah, hindi. Dito daw. Pababa.
Natagpuan na nila ang daan papunta sa Cambais Falls.
Thank you po.
Ngunit hindi na kayang magpatuloy ng kanilang sasakyan kaya't kailangan na nila itong lakarin.
Feeling ko meron yun.
Hindi biro ang daan lalo't patuloy na lumalakas ang pag-ulan. Ngunit sa kagustuhan na mapuntahan ang isang lihim na talon, ito'y kanilang kinaharap. Makipot, matarik, at puno ng mga insekto ang kumaharap sa kanila. Walang takot nila itong dinaanan sa kagustuhan na maligo sa isang napakagandang sikretong talon.
Walang tao, guys. Walang tao.
Agad silang lumubog sa tubig para magpawala ng pagod. Wala silang iniisip na problema o lungkot. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, Matapos ang isang malakas na ulan at delikadong lugar na sinuong ng dalawa, ligtas silang nakapunta at nakabalik sa kanilang patutunguhan. Isang paalala ang nanatili, na sa bawat hakbang may gabay, sa bawat panganib may proteksyon, at sa bawat pag-uwi may dahilan para magpasalamat. Sana ay samahan niyo pa kami hanggang sa mga susunod pa naming pupuntahan. Ako nga pala si Motibyahe at palagi niyong tatandaan na sa likod ng bawat pagod at peligro, may Diyos na laging nagbabantay.